Good morning po sa lahat. Good morning po. Good morning po. Ito po si Ate Rexy. Nagpapasayo na naman po ako ng aso, ng aking mga alaga. Ito po yung buhay ko ngayon dito sa Spain. Isang pastorera, papastol ng aso. Pag nasa bahay, cooking, naglalaba, nagluluto, cleaning, naglilinis, lahat na. So, doon po kami pupunta ng aming kong aso. Yan, hindi ko po sila pwedeng pakawalan kasi baka po makawala. Lumayo. So, ito na po. Ito kami nagpapaseo. May pakita po ko sa inyo ngayon ng flower shop. Napakalaki po ng bulaklak na ito. Ayan po, oh. Tapos ito pa. Ito yung bulaklak. Rosas. Mga rosas talaga. Ito pala, rose. Yan, rosa. Kami yan. Ayan, dito po kami dadaan. Punta kami ng parlamento para doon kami mamasyal ng asong ito. Sila po yan. Ay, kung ano-ano mga ginagawa nila ay pag magsidumi at magsiihi. Ito po yung pinakasentro nila sa Santiago. Kami po ay nasa gitna ay yung um, bahay ng amo ko sa gitna. Ito bahay ko, bahay ng aking kaibigan ay doon lang. Doon lang. Kaso hindi makikita, hindi ko masusum. So, dito ganito na lang po. Up. Ito po ang pinakasentro ng Santiago. Ano ba po ito? Maluag. Yan ang pinakasentro.
Dito po nangyari yung, yung bahay ko, yung Asinta case. Dito tayo. Hmm. Ayan, dyan po yung ano niya. Ayan. Doon po yung, yung kantong yun. At ito po yung building na ito. Nandito po. Dito po ang bahay ni yung Asinta case ba? Anak ng amo ko yung una. Ng amo ko ng, ng Taiwanese. Tapos pinatay lang. Po. Tapos dito kami. Dito kami eh, nadaan. Papunta dun sa bahay ni Ate Santa. Yung pong tinitirhan ko ngayon. Pero mamaya pa po ilabas ko, on off ko eh. Kasi hindi sila umalis. Tapos yung matang ito, nandun po sa sa movie na yon, yung movie ng Asinta. The Asinta case. Yan po. Tara na. Tara na. Mas mahirap pala pag yung sinum yung ano kasi nga yung lakad ko, aba ano, sa camera. Pag ganito hindi masyado. Kaya sige pag mata naman ako mga viewers. Ay wala akong viewers eh. Yan. Opo. Mana, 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 mana. Uy, huwag ka umihi dyan, bawal. So, wait lang po ha. Oh, let's go. Let's go. Op, op. No, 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 no. Kung ano na lang kinakain ng dalawang ito ay. Tatawid tayo doon. Halika, halika. Tigas sa kukutin ito.
Wala pa sila eh. Doon na lang tayo tumawid. Hangin. Pasensya na po at sobrang hangin kanina kaya inop ko. Uh, ngayon po nandito naman po kami sa ano, likod ng parlamento. Dito ko po dadalhin ang dalawang aso kasi dito po dito po mas mas safe ang aso, hindi po hindi po siya makakawala basta makakalayo. Yan po yung parke ng parlamento. Ito po pinuntahan namin. Pinuntahan namin kahapon. Eh, kaso hindi ko po ni-upload kaya isasabay ko na po rito yung pag-upload na yun. Ah, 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 tara na, tara. Di. Ito po yung pinakapalaruan ng, ng mga bata. Parlamento. Meron pa rin po dito yung parke. Yung exercise ng mga matatanda. <laughs> Katulad ko. Tanda na eh. So, ito po yung parking ng mga sasakyan. Diyan po pinapasok ang mga sasakyan. May bayad po yan. Ah, yan. Dito naman po kami pupunta. Yan. Kasi maganda po dito. Mahangin po kahapon ay. Dito po kami pupunta. Up. Up. Sige lang. Kung anong gusto ng aking mga alaga, pagbibigyan ko. Okay. Doon tayo, doon tayo. Doon tayo, may exercise doon. Vamos. Yan, dito naman po kami. So, ang gagawin ko po, tatali ko lang po sa, sa may puno at ako naman po ay maki-exercise kahit kaunti. Kasi hindi na, para po ma-exercise din ng kaunti ang aking katawan. Yan, meron po dito exercise eh.
Ayun oh. Napakaganda po rito, mga kapatid, mga ate ka, ate Len, mga uh, kasama, mga dito po yan. Maganda po dito. Pwede ka mag-exercise. Kaya lang ay Mercantil Tuchina de Cuidadora. Oh, dito pala yung pinaka ng mercantil. Oh. Mahangin na naman po. Paano kaya kami makakapag ano nito ng mga asong ito, makapag-exercise? Eh mahangin. Hindi ko naman sila pwedeng iwanan basta. Hmm. Kaya maganda. So, ito naman po, ito, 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 ang alaga kong ito ang pinaka-importante po ay. Mm-hmm. Yan na, oh, nag-altik yung aking si Nala. At tong si Simba naman, yun. Ayun, si Simba. Simba! Halika na. Ang mga ariho ay tinatagalog ko. Sumusunod sa akin. Kada umaga ay sinusundo nila ako sa aking kwarto. At mm, pakainin ko na raw sila. Pag seven thirty at nagbukas na ng, ng yung pinto si amo sa kusina, lalabas na mga ito at susunduin nila ako sa, sa kwarto ko. Sa mga asong ito. Hihintayin nila ako hanggat hindi nila nakasisi ang oras ng trabaho ko alas otso. Hihintayin nila ako. Eh, seven fifty, nalabas na ako. Tapos, yan, sabay-sabay na kami naakyat ng tatlong mga asong ito, tsaka ako. Tatlo kami naakyat sa taas. Tapos, pakakainin ko na sila ng kanilang food. Special po pagkain ng mga ito. Oh, sa isang araw ang pagkain ng mga ito eh, hindi lang ten euro eh. Mas, mas mahal pa ang pagkain ng mga asong to kaysa sa tao. Yan, meron pong naka, makakasalubong na aso, ay ito ay naghahari-harian. Tara na. Tayo magsidumi na at ano, tayo ilalakad na.
Tae na. Paano kayo pauuwiin? Ha? Ngayon, nakakita kayo ng aso. Bak huwag niyo kakahalan yan at hindi niyo teritoryo to. Oo, oh, oo, naalala. Hindi niyo to teritoryo. Sige. Oh, saan ang punta? Saan ang punta niyo dalawa? Go! Kung saan kayo pupunta? Susunod ako. Tara na. Oh. May aso kasi ano. Kaibigan yun? Simba. Kaibigan ng mga yun? Hmm. Yan oh. Best friend. Best friend. Hi. Hello, best friend. Mm-mm. Saan ang punta mo, Nala? Nala. Takot ka sa kanya? Ikaw, Simba. Saan ang punta mo? Simba. Kut, kut. Kut, kut. Kut, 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 kut. Halika na. Halika na, vamos. Vamos. Ako po ay mag-outro na. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga manonood po. Paki-subscribe nyo na lang po kung meron po kayong time. Paki-like po. Hmm, Paki-comment kung ano pong dapat kong gawin. Paki-comment na lang po kung mayroon pa pong mali o sala sa aking ginagawa. Paki-share na rin po kahit na ganito ang aking video. Maraming salamat po mga kapatid, mga kasama sa hanap buhay. Isa rin po ako na naghahangad na maging vlogger, pero vlogger na hindi ko maintindihan kung totoong vlogger. Gusto ko lang po makapag-upload ng mga video at ma-share. Hindi ko naman po hangad na kumita ng malaki. Pero kung kikita po ng malaki ay maraming salamat. Dahil alam ko po itong aking video ay mahina. Mahina po yung content. Alam ko po yun. Hindi po ako nag naghahangad ng sobrang ano. Kung sumikat, maraming salamat po.
Ganito po yung buhay ko sa Spain. Sa isang amo, may pag meron kang alagang aso, ipapaseo mo po. Yung paseo po, yung pastol po ba? At pagkatapos, magluluto ka sa iyong mga amo, pagluluto mo sila, paglilinis, mag, maglalaba, magluluto yan, ganyan lahat po, all around po ako. Tapos, hmm, siguro hanggang dito na lamang po ang inyo pong mapapanood na si Ate Lems, si Ate Lems T V, na kahit paano ay nakakapag-upload ng video. Kung mapanood ninyo, salamat. At pinapagpapasalamat ko po na malaking malaking pasalamat po. Kayo na po ang bahalang Diyos, Diyos na po ang bahala sa inyo. Ang, ang mga kabutihan po ninyo. Isang panonood po ay napakasarap na po sa pakiramdam. Ito po, ngayon po kami ay pauwi na. Yung way ng aming pag-uwi ay dito. Maladaanan na naman namin itong parke. Yung parke, yung park po, park ng mga sasakyan. Yan. Yan po yung mga sasakyan sa loob. Aha. Aha. Medyo kainit po pero malamig kasi mahangin. Op. Dito po yung parlamento. Hmm. Yan po yung palaruan ng mga bata. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking video at sa mga manonood pa. Maraming salamat po. Vamos! Hanggang dito na lang po. Ah, kanina pa po pala ako nagpapaalam. So, ngayon po ay maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. Kami po ay tatawid kasi wala po mga sasakyan na po kami madali. Vamos! Vamos! Ah. Vamos! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Thank you po sa lahat. Maraming maraming salamat.